Yo, what up? <laughs> Magandang umaga sa inyo. Ayan, nakita nyo naman, no? <laughs> Saan tayo pupunta?
Kakain.
<laughs> Kakain kami sa gubat. Doon kami magde-date. Mag-iihaw-ihaw kami. Kung naalala nyo yung ayan, ayan, yung hindi natuloy na pag-camping ko. So, hindi rin tayo magka-camping kasi malamig na nga talaga. <laughs> Pero, kakain lang kami. Doon kami, naisipan lang namin na kumain doon.
Oh.
Doon kami magla-lunch.
Pwede ano yan, di mawala pang tao yan.
Yan. Oh, yata. Ayan, mga...
Ginagawa pa lang yan.
Oh, so yun.
Kuha ka na dyan.
<laughs> Parang ano, ah, parang bibili ka lang ng soft drinks, ah. <laughs> Kuha ka na dyan, ah.
Kunin mo na yung isang unit.
Ah, isa-isa lang. Una-una lang tayo ng plano. <laughs> Huwag natin biglayin ang lahat. Kaya, <laughs> kaya ayan.
Magpa-reserve ka na.
Darating tayo dyan. So, yun. Ayan, nakita nyo naman. Para kami mag-outing dalawa. Pero balot na balot. <laughs> Kasi malamig na talaga. Malamig talaga. Pero doon sa pupuntahan natin, pupuntahan namin, meron namang fireplace. Doon tayo mag-iihaw. Kakain tayo, higop ng mainit na sabaw. Yeah. Balikan namin kayo mamaya. Joe! Wala. <laughs> Ayan. So medyo trail lang ng kaunti yung <laughs> dadaanan kasi ayan.
Ah, ito yung mga ano, ito yung mga adventure.
<laughs> Ha? Oh, adventure. Adventure daw yung gusto niya eh. Actually, ito yung isa sa mga pangarap niya na gusto niya daw maging mountaineer, mountaineer.
Bakit? Totoo naman, nahilig naman natin, hilig ko naman, gusto ko naman talaga yung ganito.
Ah. Oo, oo. Gusto daw talaga namin yung mga aray ko. <laughs> Pero yun nga, totoo naman talaga. Mahilig kami kasi bumibiyahe kami ng solo, dalawa lang kami. Yan. <laughs> So ano, kaya pa? Oo, kaya pa. Good. Ayan yung dinadaan.
Gusto mo yan, eh. <laughs>
Eh, ito yung dinadaanan namin. Ayan.
Gusto mo to, di ba?
Oo.
Sigurado mo maganda yung makikita ko sa dulo, ah.
<laughs> Siguraduhin kung maganda yung makikita ko sa dulo, makikita mo sa dulo. Mamaya, mamaya mo makikita yung maganda pag uwi natin sa bahay. <laughs> Joke lang. Pero yan, lakad lang tayo rito. Ayan, medyo may konting yelo na nga. Nagyayelo na. Ayan, makikita niyo yun. Ayan, may yelo na yung gitna.
Pakita mo yung lalakad.
Yung pagitan.
Yang nilalakaran natin.
May tao. Ano ba? <laughs> May tao, ma. May tao dun sa harap. Pero okay lang. <laughs> Sana tama yung nilalakaran natin. <laughs> Sana tama. Pero feeling ko naman, mataas yung pakiramdam ko or malaki yung <laughs> uh, instinct. Mataas yung instinct ko na tama yung nilalakaran namin. So, and may mga bata, siguro galing din doon naglakad-lakad sa gubat. Sige, lakad.
Ano yun?
Lakad. Sige.
Hindi ba ako lulubog dito?
Hindi yan lulubog. Dito, sa gilid, dito. Sunod ka sa akin. <laughs> Ay. <laughs> Yan. Ito.
Saan?
Ganito lang. Adventure. <laughs>
Adventure pala.
Yeah. Aray ko. Ano kaya? Yan. <laughs> Dito na tayo. May mga tao nag-iihaw pero antayin natin silang matapos para makapag-ihaw din tayo. Ayan. Yung mga kahoy. Pero yung mga kahoy dito wala na. Kasi naubos baka sa mga nakaraan. Pero ayan. Pwede tayong kumuha ng kahoy dyan. <sighs> Okay, so ayun. <laughs> So, hindi pa kami nakakapag-ihaw kasi may mga nauna pa sa aming grupo. Meron pang isa pa. Pero siguro after nun pwede na kaming mag-ihaw. <laughs> Bali yung kakainin namin, meron kaming inihaw na baboy, meron kaming baboy, meron kaming manok. Tapos nagdala pa kami ng pangsabaw namin sana. Pero baka hindi na namin <laughs> ilabas yung sabaw namin. Hindi na namin gawin yung <laughs> sabaw namin na sinigang. <laughs> Kaya <laughs> ah, kaya yun, baka <laughs> mag-ihaw na lang kami. Tapos <laughs> kaya ako natatawa kasi yung mga kasama namin, ang mga, yung mga kasabay namin, ang iniihaw lang nila is more on sausage lang. <laughs> Yung sa amin, <laughs> manok, baboy, tapos meron kami dala-dalang kanin, kaya, <laughs> kaya natatawa na lang ako. Yun, malamig kasi kaya malamig, malamig. Pero okay lang, at least <laughs> ganun pa din, maganda pa din. Masaya lang dapat, lagi lang tayo masaya. So yun, nakita nyo naman yung lugar. Sobrang ganda, ang ganda ng lugar dito. Ayan, meron doon C R, ayan yung mga kahoy na panggatong. Kaya hindi siya na, actually hindi siya nakakatakot eh. Hindi ako, hindi ako natatakot nung, kahit nung unang-unang punta ko dito, hindi ako natatakot nung pumunta ako. Pero wala. Kaya ano, yun. So mamaya pagka nakapagsalang na kami, update lang namin kayo para para naman tong ano. Hindi yan.
Mamaya na pagluto na lang.
Okay nga lang sa kanya. Ah, wala yan. Hindi naman yan ano.
No, dyan kami mo binigyan. Bibigyan mo.
Ano?
What we take for granted, time weaving seamlessly. Lovely life so linear, thoughts so elementary. Random firecrackers flash the grid right through. Filtered water blue. These times are for you. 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 These times are for you.
Okay. <laughs> So yun, pauwi na kami. Kasi kanina pa kami dito, halos dalawang oras na yata kami mahigit na na nakatambay dito. So ayan. Medyo malamig na talaga. Ayan kasi. Tsaka medyo hindi na rin maganda yung pakiramdam niya. <laughs> Baka daw malaglag na. <laughs> Pero yun. Pero nag-enjoy ka naman sa food trip natin. Ha? Uy.
Oh.
<laughs> Nag-enjoy ka ba?
Okay lang.
<laughs> Mukhang hindi siya nag-enjoy. <laughs> Hindi, pero hindi, yun nga, malamig lang nga kasi talaga.
Ano, naninigas na tayo sa lamig.
Pero oh, <sighs> masarap naman, masarap actually, masarap. Yun, maganda yan.
Tama ka nga, matapos nga yung araw.
At least kahit papaano, merong konting pakikipag-interaction dun sa ibang lahi. Kumbaga, mas uh, ganun kasi yung ginagawa na. Kumbaga parang mas pumapasok tayo dun sa culture nila. Kung paano yung ginagawa nila, ano yung madalas nilang activity, ganyan. Kaya okay din. Nga lang talagang unti-unti palamig na talaga ng palamig. Kaya yun. Ah, grabe. <laughs> Ano, kaya pa?
Oo, sige.
Oo, kaya pa daw. <laughs> Pauwi na kami. So yun. <sighs> Nakakatawa lang kasi kahit na hindi naman hiking talaga yung <laughs> pinunta namin. <laughs> Lunch talaga. <laughs> Pero mukhang pag-uwi namin gutom na naman kami. <laughs> Kaya <laughs> natatawa na lang ako kasi nga kami lang yung may dala-dala talagang kanin. <laughs> May dala kaming liempo. Pero yung sabaw hindi na namin niluto or hindi na namin ginawa. Kasi yun nga, mas nakakahiya. <laughs> Ayan. Tsaka dumadami pa yung tao na. Ah, cute na asa. Hey! Hello!
Hello.
<laughs> Ah, diba? Mga palabati naman sila tsaka palangiti. Kaya mababait naman. Kahit yung mga nakasabay namin doon kanina nung nag-iihaw kami. Pati mga matatanda mababait naman. So yun. Siguro hanggang dito na lang. <laughs> Kahit na <laughs> ay, medyo malayo-layo pa yung lakad namin. Pero yun. Siguro hanggang dito na nga lang at muli maraming maraming salamat sa inyo. At <laughs> gaya nga ng lagi ko sinasabi. Ayan. Lagi nyo lang tatandaan. Lagi lang natin piliin maging masaya nang walang tinatapakan tao. Kaya, bye! <laughs>